Let's go!
Good morning, good morning guys. Happy Monday. Today is Monday. Magkakaroon po tayo ng flag ceremony dito sa Central Office ng DepEd. Mamaya. Kakanta tayo ng Bayang Magiliw para maramdaman natin na tayo isang tunay na Pilipino. Tuwing, tuwing Monday po yan ng uh, ano, uh, nagkakaroon ng flag ceremony rito sa DepEd. Para akong uh, bumalik sa pag-aaral dati. Grade one.
This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation.
Nag uh, flag ceremony kami grade one hanggang grade six. Kaya abangan nyo mamaya. Mm. Love you guys.